Vince, makapal na yan. Ay, Vince, magalaw, Vince. Vince, huwag kasi sunod-sunod rin.
Jumong na, mabait naman yun.
Puyat ka kagabi, no?
Lubayan yun yung tao. Pinagdugtong niyo.
May kahugis. Alikapok!
Oh, hindi ako yan. Oh. Oh.
Ano na to?
Tulog ang pote. Vince! Halika!
Hindi ako palis na pinadyo ni.
Tulog. Ako muna. Bakit na naman ba? Teka nga. May nanonood ako eh. Ako nga. Vince, makapal na yan. Ay, Vince, magalaw, Vince. Vince, huwag kasi sunod-sunod rin. Sige. Dahan. Ay, diba? Yung kabila, makapal. Sabihin ko.
Ay, ha? Kailangan mo si Madam Kilay.
Nagising na si Umong.
Ewan ko, ano bang ginagawa niyo?
Hindi ko alam. Kala ko nagising na. Uy, itinuloy niyo pa na talaga.
Nakulangan.
Huwag kang maingay naman kasi.
Nani, Daisuke?
Psst, maingay.
Kung saan mo bumili ng yelo?
Ay,
Ay, wag yelo. May ano dito. Quick, quick. Quick, quick. Quick, quick, quick.
Pre! Bili ka nga kwek-kwek daw doon. Wala ko naman. Sabi ni Tito. Bili ka daw, tol. Sabi ni Tito.
20 lang.
Bili ka daw, sabi ni Tito. Tara. Kwek-kwek, ulam.
Merienda natin.
May pera yan. Sukli niya, di ba?
Merienda tayo. Tara. Diba? Kanina ka pa natutulog. Kanina.
Hayop kayo, pinagdugtong nyo. <laughs> Pinagdugtong nyo yung kilay.
Ito pala, may barya pala dito. Ito lang.
Ge.
Yeah!
Ginising niyo, tsaka niyo. Ikaw na bumili, ke? Hindi siya papabibili mo.
Hindi. Si Jumong na, mabait naman yun.
Ah, tatanong ako sa'yo dito. Puwet ka kagabi, no?
Halata nga, ayop.
25 lang.
Oo.
Kailangan mo si naka ano eh, nakasalamin eh, no?
Ay, dinugtong mo si
Fishball na lang pala, fishball na lang. Fishball.
Ba't pala, Vince?
Tumatawa yung bata. Tumatawa yung bata.
Kahina nyo. Binigatilyuhan nyo sana.
Ha?
Binigatilyuhan nyo.
Ay, natawa na ng bata.
Puyat lang!
Tumatawa. Wait lang.
Puyat lang.
Gusto ko tinatawa ni kuya mo.
Balikan na.
Ginising para utusan kalala ko sa
Tara.
Branding mas.
Lolo kayo.
Tuloy sa ulo.
Gaya, kami na ako ka. Matulog ka na nga. Laya mo, puyat na yung tao eh.
Matulog ka na.
Hindi na ako makakatulog dyan.
Vince, hindi na, matulog ka na.
Nahulog na yan.
Uy, lubayan yun yung tao. Pinagdugtong nyo.
May kahugis. May kahugis.
<laughs>
Tara,
Tara, tara, tara.
Ay, yun na ba yan? Yun. Puro kalmot na ng pusa yung...
Puniti ko susunod ko.
Sinas.
Go, go po. Daddy Mustang.
Bossy! Lala mo ba? Gabang, ligaw mo!
Oo, oh, kanina pa.
Kanina pa, nakain na.
Ubus na.
Nakatulog ka ba ulit? Hindi niya.
Boy, kapogi mo nga, ka-blooming.
Para mag-picture na kayo dalawa. Magpapapicture sana eh.
Oh.
May kamukha.
Picture, please.
Teka lang.
Ang bagal.
Uy, <laughs> ilan taon ka na ba?
Ha?
Ilan taon ka na ba?
Secret.
Secret.
Bata pa siya.
Saan ba? Ito, may kahugis.
Matanda na yan, matanda na yan.
Kahugis.
May kahugis. Uwi ka na nga.
Uwi ka na.
Tulog ka na tulog dito.
Uwi ka na.
Yan, may bahay kayo eh.
Sumama?
Susi mo, ando sa iyo. Nakita na.
Alikapok!
Oh, hindi ako yan. Oh. Oh.
Sino na gano'n na to?
Hindi ako yan.
Nasa labas ako.
Si Vince.
Mga lalabas na.
<laughs>
Oh!
Robert!
Wala akong inaano marker. Si Kake!
Hoy!
Si Kake yan. Di ko inaano mo.
Ito, kapangit ng trip niyo.
Oh.
Pangit mo, tol. Nakikitulog lang sa inyo eh.
Pa.
Oh.
Ano may ginawa mo sa mukha ko yo?
Ikaw.
Gaga, may kahugis.
Pinagduktong mo yung kilay.
May kahugis ka.
Nilagyan mo bigote.
Pare, sikat na NBA player yan. Si Anthony.
Si Anthony.
Tao na to.
Pare, kamukha mo si Anthony. Oo, Davis. Oh, di ako yan.
Isa kape.
Hindi ako yan, hindi ako yan, di ba?
Sino naglagay?
Si Robert.
Oh, sino kanina mo nakita to?
Oh. Oh, di si
May beans.
Oo.
Vince.
Bugok yung bata na yun eh.
Tanggalin mo to, pre. Tanggalin mo, ikaw naglagay-lagay eh.
Ay na, tanggalin na.
Pikit!
Tanggalin na, sige.
Pikit!
Sige, tatanggalin na nga.
Tatanggalin na nga eh!
Ay, pumikit ka.
Pumikit ka.
Pikit!
Ay, alcohol lang yan eh.
Kakalat siya.
Ina mo,
Kumalat.
Hindi.
kumalat!
Hindi, akin na nga. Daan lang kasi alcohol, konti lang. Ah, oo. Ito, dito. Tumarap ka.
Kumalat.
Kumalat! Huwag sa bibig!